Anong oras ka pa uwi?
Eh, ang iyong pera para maka- mabili ko to. Doon yun sa may Santa Maria, Bulacan pa eh.
Ano ba yan? <laughs> Ang laki.
Oh, bahala ka. Sina, mamatay ako. Be, balitaan ko, may nangyari daw sa'yo. Ano nangyari sa'yo kagabi? Ha?
Ito. Na, bago.
Nabago? Ano ba naman yan? Pati ka agad tumawa, ganyan ko pa nalaman. Paalam pa ako doon sa boss ko para lang makauwi, oh. Oo naman eh.
Eh, nahilo-hilo na ako eh.
Nahilo-hilo sa balay pag inuman.
Diyan, sa ano, kaibigan ko.
Tingnan tama mo. Ano ba yan? Sa ulo pa. Puro ka kasi inom eh. Puro ka inom eh. Hirap sa'yo eh. Oh shit! Pagka ganyan, alam mo lasing ka na, huwag ka na magiinom. Eh, nangy- nangyari pa sa'yo, delikado yan. Ano gagawin natin ngayon yan? Ito naman ah, ingay-ingay ah. Oh my God! Ano? Ha?
Ikaw, ang ingay-ingay mo din.
Eh, syempre, nag-aalala nga ako. Eh, tinan mo, hindi biro yan, oh, sa ulo mo pa yung tinamaan, oh. Oh. Balik ka na, kung...
Eh, kasi nga, lasing nga ako.
Ayaw mo kasi ayusin yung sarili mo, eh. Pag inuman ka, eh, pinapayagan ka naman, pero paano ba sumagad ka?
Oh shit! Hindi. Ikaw, ang ingay-ingay mo. Ikaw, ba't ikaw nag-iinom naman eh? Nung nahulog ka sa kanal eh.
Ginagawa mo.
Binungangaan ba kita?
Hindi.
Tapos nung nahulog ka doon sa may puno, binungangaan ba kita? Lasing ka din nun. Nagpipilit ka na umakyat sa puno.
Hindi.
Matapos nung umuulan, nahulog ka sa balon, lasing ka din nun. Binungangaan din ba kita?
Hindi.
Oh. Tapos ako bumunga ano, ila ako uminom, ang ingay-ingay mo pa.
Eh, nashock kasi ako eh. Kala ko kasi kung ano na nangyari eh. Alam mo naman ako, stay in ako, layo-layo ko sa inyo.
Oh, bilhin mo yan. Para may pakinabang ako sa'yo.
Ano to?
Di bunga ka, bunga nga dyan. Di gamot ko.
Ba't ang dami?
Siyempre, ano yan, pain, painkiller, tsaka, an, tsaka antibiotic, tsaka yung panglinis ko ng sugat.
Oh shit! Oh shit! Dapat sinabi mo ba na ano, manghiram akong pera doon. Wala akong dalawang pera pa uwi.
Bahala ka ng dumiskarte dyan. Basta bilhin mo yan. Hindi pa ako nakakainom ng gamot. Lilinisin na to. Oh.
Nakakaasar naman oh. Bumalik lang ako ron. Hiram muna ako. Sa Bulacan pa yun eh. Tayin mo ah.
<laughs> Layo.
Oo nga.
Anong oras ka pa uuwi?
Eh, ang hirap kong pera para maka mabili ko to. Doon yun sa may Santa Maria, Bulacan pa eh.
Ano ba yan? <laughs> Ang layo. Nakakainis ka.
Oh, bahala ka. Sina, mamadali ako.